Sa maliit na baryo ng San Isidro, nakatira ang magkakapatid na sina Marco, labindalawa taong gulang, Clara, sampung taong gulang, at Benjie, walong taong gulang. Hindi marangya ang kanilang buhay, ngunit masaya silang magkasama. Parehong magsasaka ang kanilang mga magulang, kaya't madalas ay kulang ang pera para sa kanilang mga luho. Isang araw, habang naglalaro si Benjie sa harap ng bahay, napansin niya ang isang bago at makintab na laruan ng kapitbahay nilang si Lito. Isang malaki at makulay na truck na may umiilaw na gulong. Napatingin si Benjie sa kanyang mga laruan, lahat ay luma at sira na. "Ate Clara, gusto ko rin ng bagong laruan," sabi ni Benjie, malungkot ang mukha. Napansin ito ni Marco at sumali sa usapan. "Gusto mo bang bumili, Benjie? Pero alam mo naman, wala tayong sobrang pera ngayon." Ngunit sa halip na sumimangot, nag-isip si Benjie. "Ate, kuya, baka pwede tayong gumawa ng paraan para kumita. Para hindi ko lang bilhin ang laruan, kundi makatulong din sa pamilya natin." Nagningning ang mga mata ni Clara sa ideya. "Tama si Benjie. Magtulungan tayo. Sigurado akong may magagawa tayo para kumita." Agad silang nagplano. Si Marco, na mahilig sa pagtatanim, ay nagsabi, "Pwede tayong magbenta ng gulay sa palengke. May mga binhi pa tayo ng sitaw at kamatis sa likod bahay." Si Clara, na mahilig mag-drawing, ay nagsabi, "Gagawa ako ng mga likhang sining. Ibebenta ko ang mga ito bilang pambalot na papel o dekorasyon." Samantala, si Benjie, ang bunso, ay may natatanging ideya. "Nakikita ko ang maraming bote at plastik na nakakalat sa kalsada. Pwede kong kolektahin at ibenta sa junk shop." Kinabukasan, sinimulan nila ang kanilang plano. Habang si Marco ay nagtatanim ng sitaw at kamatis, si Clara ay abala sa paggawa ng magagandang disenyo sa mga recycled paper. Samantala, si Benjie ay nagdala ng malaking sako at sinuyod ang paligid upang mangolekta ng mga bote, plastik, at lata. Makalipas ang ilang linggo, nakita na ang resulta ng kanilang paghihirap. Naibenta ni Marco ang unang ani ng kanilang gulay. Si Clara naman ay nakapagbenta ng mga likhang sining sa mga tindahan ng sari-sari store bilang pambalot ng regalo. Si Benjie, sa kanyang sipag, ay nakapag-ipon ng tatlong sakong bote at plastik na naibenta niya sa junk shop. Natuwa ang magkakapatid nang makitang halos kumpleto na ang kanilang ipon para sa laruan ni Benjie. Pero isang araw, napansin nila ang kapitbahay nilang si Aling Mila, isang matandang babae na hirap maglakad.
Sira na ang basket nito, kaya't nahihirapan siyang magbenta ng kanyang paninda sa palengke. Paano kaya kung tulungan natin si Aling Mila? Tanong ni Clara sa mga kapatid. Tama, at Clara, sabi ni Benjie. Hindi na importante ang laruan ko. Mas maganda kung magamit natin ang perang naipon para sa isang mas mahalaga. Ginamit ng magkakapatid ang bahagi ng kanilang kita upang bilhan si Aling Mila ng bagong basket at ilang paninda. Nang makita ng matanda ang kanilang ginawa, naiyak ito sa tuwa. Dahil sa kanilang kabutihan, ikinalat ni Aling Mila sa buong baryo ang kwento ng magkakapatid. Maraming kapitbahay ang bumili ng kanilang produkto, mga gulay, likhang sining, at recycled materials. Lalo pang lumago ang kanilang maliit na negosyo. Hindi nagtagal, nakabili rin si Benjie ng kanyang pangarap na laruan, hindi lamang dahil sa perang kinita nila, kundi dahil din sa suporta ng kanilang komunidad. Mas masaya pala kapag tumutulong tayo, sabi ni Benjie, habang hawak ang bago niyang laruang truck. Oo, sagot ni Marco. At higit sa lahat, natutunan natin na ang tunay na yaman ay hindi lang sa pera, kundi sa kabutihang nagagawa natin para sa iba. Aral sa kwento, ang pagiging madiskarte at masipag ay mahalaga para maabot ang mga pangarap. Ngunit ang pagtulong sa iba, kahit na may sarili kang pangangailangan, ay nagbibigay ng mas malaking gantimpala, pagmamahal at tiwala ng komunidad. Maraming salamat po sa panonood. At samahan niyo po ako sa mga susunod pang kwento.